Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At sa vlog natin ngayon mga ka-inspired, pag-uusapan natin na ang mga epekto ng no contact rule sa isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, masala po tayo at muli, be inspired! At ang unang epekto ng no contact rule sa lalaki is, nagtataka kung bakit nakakaya mong hindi kumontak. Yan ang unang talaga namang malaking epekto sa lalaki na ginagamitan mo ng no contact rule. Siya ay nagtataka. Eh bakit naman isa sa mga epekto ka-inspired, siya ay nagtataka? Sapagkat siguro, nasanay siya na ikaw ay laging nagpapakita ng kabaliwan at sobrang pagmamahal sa kanya. Siguro nasanay siya na ikaw ay laging naghahabol at marupok sa kanya. Na tipong sa umpisa ka lang galit, sa umpisa ka lang matigas, pero hindi mo rin siya matiis. Yun ang laging nakikita at nararanasan niya sa'yo. Subok niya yun. Pero iba ngayon, talaga magtataka yan dahil merong pagbabago. Kaya napakahalaga na maging consistent ka kapag ikaw ay nag-no contact rule sa isang lalaki upang siya ay mapahiya sa kanyang sarili at hindi magyabang. So yun sa mga talaga namang totoo, senyales ng isang lalaki ay talaga namang mahalaga ka pa rin sa kanya dahil siya ay nagtataka ngayon at iniisip ka. Kaya napakahalaga na maging consistent ka sa no contact rule. Huwag kang sa umpisa lang matatag. Huwag ka sa, huwag lang hanggang umpisa ka lang. Tapos magiging marupok ka na naman at muling maghahabol sa kanya. Pahirapan mo muna siya hanggang siya ay matuto at hanggang siya ay makita at maramdaman ang halaga mo o ang value mo. At maisip niya lahat ng pagkakamali niya at talaga namang magbago siya sa'yo. Diba? Bago kayo mag-usap, bago ka magparamdam, bago ka mag-reply, dapat siguraduhin mo muna ng lalaking yan ay may natutunan na at talaga mang nagsisi na sa lahat ng nangyari at ginawa niya sa'yo bago ka ulit maging marupok sa kanya. Pero isa yun sa mga epekto ng no contact rule sa lalaki kay inspired. Siya ay nagtataka sapagkat hindi siya sanay. Iba yung nakasanayan niya sa'yo. Palagi kang baliw, palagi kang nag-aabol, pero ngayon iba na. Upang talaga namang magawa mo yan, maging epekto yun sa kanya, ay kailangan mong maging matatag at magpatuloy sa no contact rule. Huwag kang maging marupok ka-inspire. At ang pangalawang epekto ng no contact rule sa lalaki is, hirap makapag-focus dahil naiisip ka palagi. Yan ang pangalawang epekto ng no contact rule sa lalaki ka-inspired. Nahihirapan siya makapag-focus. Sino man yan na ginagamitan mo ng no contact rule. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Bakit nahihirapan siya mag-focus? Kasi nga naiisip ka. Palagi kang sumasagi, pumapasok sa utak niya. Bakit ganun? Lagi, dahil naging bahagi ka naman ng buhay niya. At imposibleng wala, ka, wala nang natirang pagmamahal. Meron pa rin yan.
Marami lang talagang distraction. Marami lang talagang nangyari. Pero hindi ako naniniwala na zero love na. Meron pa rin yung pagmamahal sa'yo. Sigurado yan. Kaya nga tinatablan pa rin siya ng no contact rule eh. Kaya nga nadidistract pa rin siya kapag naiisip ka niya eh. Kaya nga hindi pa rin siya makapag-focus eh. Kasi nga may value ka pa rin. Kasi kung wala na, wala na siyang pakialam sa'yo. Makakapag-focus pa rin siya sa ginagawa niya. Pero bakit ngayon? Yan ang epekto sa kanya. Hindi siya makapag-focus sa mga ginagawa niya, sa mga iniisip niya, sapagkat ikaw ang naiisip niya. So yun sa mga epekto inspired. Kaya maging consistent ka talaga sa no contact rule. Huwag ka agad bibigay upang ang lalaki merong matutunan at talaga namang maisip ang halaga mo sa buhay niya ka-inspire. At ang pangatlong epekto ng no contact rule sa lalaki is, naaalala niya ang masasayang sandali niyo. Yun ang pangatlong inspired epekto sa lalaki ng no contact rule. Naaalala niya, bumabalik sa alaala niya, ang alin? Yung mga bonding nyo, yung mga masasayang sandali nyo, masasayang alaala nyo. Siguro naaalala niya kung paano kayo nagkakilala, paano kayo nagde-date noon, saan kayo pumupunta, ano yung mga lagi nyong masayang ginagawa, ano yung laging biruan nyo, di ba? Mga ganon. Mga masasayang alaala na magkasama kayo, na naglalambingan kayo at iba't iba pa. Lahat yan maalala niya kapag ikaw ay naging consistent at tuloy-tuloy sa no contact rule. Pero paano niya maaalala lahat yon? At paano niya muling papahalag- papahalagahan lahat yon? Kung umpisa pa lang bumibigay ka na at hindi ka magiging matatag sa pagpapatuloy sa no contact rule. Magpaparamdam ka na agad, kakausapin mo na agad siya. Eh hindi niya pa nga lubusang nakikita ang value mo. Alam nyo, napaka magandang bagay yan, ang alin, yung maaalala niya ang nakaraan nyo. Yung maaalala niya ang masasayang sandali at moments nyo. Bakit? Sapagkat doon niya mas lalo makikita ang value mo. Dahil isa ka sa mga nagbigay ng kaligayahan sa buhay niya. Isa ka sa mga dahilan na naging ngiti niya at tagumpay niya. Mga masasayang araw na ikaw ang kasama niya. Diba? Mga masasayang sandali ng buhay niya na talaga namang di niya kailanman malilimutan sapagkat ikaw yon, nakasama niya doon sa pagkakataon na yon. Isa sa mga epekto ng no contact rule sa lalaki inspired. Naaalala niya lahat ng masasayang sandali ninyo, lalo na kapag siya ay nag-iisa o bago matulog ka-inspired. At ang pang-apat na epekto ng no contact rule sa lalaki is, hindi mapigil na mag-stalk sa'yo na pang-apat ka-inspired. Hindi mapigil na mag-stalk ka-inspired. Oo. Eh bakit ganon? Sapagkat nagsama-sama na eh. Ah, palagi kang naaalala, palagi kang naiisip, palagi kang pumapasok sa utak niya, nagtataka siya, nakikurious, nagwa-wonder, bakit ganyan ka? Ba't di ka talaga nagparamdam? Ba't di ka talaga nag-reply? Bakit di mo siya kinakausap? Dati-dati naghahabol ka. Dati-dati di ka makatiis. Dati-rati, lagi kang baliw sa kanya at ikaw pang nagmamakaawa at gumagawa ng paraan maging maayos lang kayo. Bumalik, bumalik lang siya at maging okay kayo.
Pero ngayon talagang nagmamatigas ka na. Hindi ka nagpaparamdam at hindi mo siya kinakausap. Hindi niya mapipigil naman hindi mag-stalk sa'yo. Alam nyo, napaka makapangyarihan ng curiosity. Yung pagtataka, kaya nga ang daming marites eh. Kaya nga ang daming kismoso eh. Kaya nga ang daming kismosa. Dahil sa curiosity, talaga namang hindi na mapipigilang mag-stalk sa'yo, sa Facebook mo, sa Instagram mo, kung saan man na meron ka sa social media, upang malaman ang kalagayan mo. Makibalita, makimarites sa'yo. Sapagkat palagi ka nang naiisip, marami siyang katanungan sa utak niya na nabubuo. Maraming dumarating sa nakatanungan sa, sa buhay niya na gusto niyang bigyan ng kasagutan. At ang sa mga paraan upang mangyari, i-stalk ka. Tingnan yung mga posts mo. Makibalita sa mga kaibigan mo ng palihim at kamag-anak mo. Talaga naman ka-inspired. Sa sa mga talagang nararanasan nila, epekto ng no contact rule na ginagawa mo sa kanya. At napakaganda niyan. Bakit? Ibig sabihin, tinatablan siya. At nagiging apektado siya ng ginagawa mong technique na yan, ang no contact rule. Pagpatuloy mo lang ka-inspired. Dahil kapag ganyan ang nangyayari, unti-unti nang bumabalik ang value mo. Nakikita niya na ang halaga mo sa buhay niya. Minamahal ka na niya ulit tulad ng dati. Bumabalik na ang spark. Tumataas ng interest. Lumalawak ng attraction. At muli niyang masasabi sa kanyang sarili na kailangan ka niya ka-inspire. At ang limang epekto ng no contact rule sa lalaki ka-inspired is, nakakaramdam ng pananabik sa'yo, ng panlima ka-inspired. Nakakaramdam ng pananabik sa akin? Totoo ba yan ka-inspired? Oo. Pero huwag ka masyadong maging maligaya dyan. Dahil hindi pa, baka mamaya sobrang ligaya mo, paramdam ka na kagad. Kailangan talagang pulido, solido. Talagang meron siyang marirealize na dapat magbago na siya sa'yo. Diba? O isa yun sa mga na-epekto ng no contact rule. Lalo na kapag medyo matagal ka ng no contact sa kanya. Nakakaramdam ng pananabik sa'yo. Eh bakit naman ganun ka-inspired? Bakit buma- nakakaramdam ng pananabik? Oo, bakit? Yung interest, tumataas. Yung pride, bumababa. Yung attraction, tumitindi. Kasi hindi ka niya nakikita eh. Hindi ka niya nakakausap. Hindi ka niya nakakasama. Wala siyang balita sa'yo. Palagi ka niyang naiisip. Palagi siya nag-i-invest kakaisip sa'yo. Palagi ka niyang naaalala. Marami siyang katanungan sa isip at puso niya na gusto niya ng kasagutan na ikaw lang ang makapagbigay ng sagot. Ano, malaki pa rin yung impact mo sa buhay niya. Kaya nasasabik sa'yo. Tapos naaalala niya pa yung nakaraan niyo. Diba? May mga bagay siyang gustong maranasan muli na ikaw ang kasama niya. May mga bagay siyang nararanasan sa buhay niya na ikaw lang nakakapagbigay.
Talaga naman ka-inspired. Kaya makapangyarihan ng no contact rule sa lalaki. Pag ginamit mo sa lalaki o kahit sa babae, kahit kayo gamitan ng no contact rule, tapos ikaw pa yung may kasalanan, tatablan ka din eh. Di ba? Eh, isa yun sa mga talaga ng epekto. Nakakaramdam ng pananabik. Gusto mo yan? Gusto mo yun na manabik ulit sa iyo yung lalaking mahal mo? Eh, di ba okay yun? Eh, maging consistent ka, huwag kang maging marupok. Hindi yung isang araw pa lang, dalawang araw pa lang, isang linggo pa lang. Ka-inspired, namimiss ko na siya, i-message ko na siya, i-replyan ko na siya, di ko na matiis, maghahabol na ako. Puro ka negative eh. Negatibo kasi naiisip mo, dapat positive. Ang goal dito is magbago siya. Ang goal dito is maramdaman niya ang value mo. Ang goal dito is bumalik ang interest niya sa'yo, ang attraction niya sa'yo. Ang goal dito is talaga namang uh, bumalik ang pagmamahal at pag-ibig at respeto at paggalang niya sa'yo. Sa sa mga nagagawa ng no contact rule, epekto ng no contact rule sa lalaki, nananabik sa'yo. At ang pangalan na epekto ng no contact rule sa lalaki is medyo napapabayaan niya ang kanyang sarili. Yung pang-anim ka-inspired. Bakit naman ganun ka-inspired, napapabayaan niya ang kanyang sarili? Oo. Eh bakit po? Sapagkat, syempre, alam nyo, ka-inspired, napaka makapangyarihan ng pag-ibig, power of love. Lalo kapag ito ay gumugulo sa isip at puso mo. Nako, makapangyarihan yan, maniwala kayo sa akin. Madidistract talaga yan. At dahil doon kakaisip niya sa'yo, na namimiss ka na niya, palagi siya nadidistract, palagi ka niyang naalala, medyo na napabayaan sa sarili niya. Yung tipong napupuyat siya kakaisip sa'yo. Minsan, wala siyang ganang kumain kasi namimiss ka niya. Wala siyang ganang mag-exercise at mag-ayos dahil wala ka naman sa tabi niya. Nalulungkot siya. At talaga namang bumabagsak ang timbang niya. Napapabayaan niya ang kanyang kalusugan dahil ikaw ang iniisip niya. Diba? Di tulad noon, nung baliw na baliw ka pa sa kanya, yung naghahabol-habol ka pa sa kanya. Talagang parang wala lang sa kanya, no? Okay na okay siya. At alagang-alaga niya sarili, ang alagang-alaga niya ang kanyang sarili sapagkat alam niya na nandyan ka lang sa tabi niya na napakarupok at handang laging maghabol sa kanya. Pero ngayon nagbago na. Pinatunayan mo na kaya mo siyang layuan. Pinatunayan mo na kaya mo lumayo at talagang tumalikod palayo sa kanya at iwan siya at kalimutan siya at hindi magparamdam at kausapin siya. Pinatunayan mo yung lahat sa kanya. Kaya ngayon talaga nagtataka siya, bakit nagbago ka? Ano bang meron sa, ano bang meron ng ano bang nangyari, bang nakain mo? 'Di ba? Bakit bigla ka naging ganyan? Bakit biglang nawala yung pagmamahal mo sa akin? Bakit bigla yung pag bakit biglang na, nawala yung paghahabol mo sa akin? Dati habol ka ng habol sa akin. Alam nyo, nakakadagdag din yan ng anxiety. Huwag naman sanang umabot sa anxiety o ano, di ba? Kasi kasalanan din kasi niya eh. Kailangan talaga may matutunan siya eh.
Kaya nyo, kakaisip niya sa'yo, talagang maiisip niya na may value ka. Magugulat ka na lang, nagme-message na yan. Magugulat ka na lang, nagte-text na yan, nagchat-chat na yan, tumatawag na yan, nakikibalita na yan. At pinupuntahan ka na sa trabaho, pinupuntahan ka na sa bahay mo, nagpapadala na ng ganito, nareregaluhan ka na, nagpaparamdam na, nanliligaw na, nanunuyo na, nagsusorry na. At nakikita na ang halaga mo, minamahal ka na muli, bumabalik ng interes at napakagandang bagay niyan. So, isang mga epekto ng no contact rule sa lalaki, ka-inspire. At ang pitong epekto ng no contact rule sa lalaki is, bumababa ang pride at naiisip ang mga mali niya. Yung papito, ka-inspired. Talaga naman sa pinakatotoo. Ang isa sa mga pinaka nagagawa ng makapangyarihang no contact rule sa lalaki is napababa, napapababa nito ang pride. Alam nyo, pag hindi bumaba ang pride ng isang tao, mahihirapan ka dyan. Hmm, mayabang yan. At titiisin ka niyan. Kaya ang goal is mapababa ang pride. Mataas ang pride eh. Eh, ka-inspired, kaya ba ng no contact rule? Yung hindi ako magpaparamdam ng matagal? Hindi ako maghahabol? No contact rule lang? Bababa ang pride niya? Oo. Isa yun sa mga epekto. Isa yun sa mga nagagawa ng no contact rule. Napapababa niya yung pride ng tao. Bakit siya magmamataas sa'yo? Bakit niya pa itataas ang pride niya sa'yo? Eh, hindi ka na nga naghahabol. Hindi, hindi ka nga nakikipag-usap eh. Kaya mas lalong tumataas ang pride ng mga tao dahil naghahabol ka sa kanila. Feeling nila, napakahalaga nila. Feeling, feeling pogi, feeling maganda, feeling high value kasi merong naghahabol-habol sa kanila eh. Eh, tinigil mo, di ka naghabol. Ni wala ka ng paramdam. Tataas pa ba yung pride? Hindi na. Bababa na yan. Matagal, yung iba matagal kasi mayayabang eh. Yung real talk, mayayabang talaga. Pero bababa rin yan. Niwala kayo sa akin. Bababa yan. At pag bumaba yung pride niya, alam niyo kasunod. Anong kasunod? Maiisip niya yung mga mali niya. Ganun yun kay inspired. Talaga, totoo po yan? Oo. Maiisip niya yung mga mali niya. Kaya hindi niya naiisip ang mga mali niya ngayon kasi mataas yung pride niya. Mayabang, feeling niya siya ang tama. Feeling niya na siya, siya ang nasa katwiran. Feeling niya napaka-high value niya. Feeling niya hindi ka ganun kahalaga. Feeling niya lagi kang maghahabol-habol sa kanya. Hindi niya naisip yung mga mali niya. Hindi ka nga niya naiisip-isip eh. Kasi lagi kang nandyan noon. Pero ngayon, palagi kang pumapasok sa isip niya. Naging consistent kang di magparamdam sa kanya. Bumaba ang pride niya. Magiging mapagpakumbaba. Sa, kasabay ng pagbaba ng pride, magiging humble. Tapos, mag-iisip-isip, magmumuni-muni. Yung iba nga, umiiyak pa eh. Yung iba nga, lumuluha pa eh. Yung iba nga, nagdadrama pa na sana, nung, nung nandito pa siya, minahal ko sana siya.
Kung kailan huli na ang lahat. Sana nung kapiling ko pa siya, pinahalagahan ko siya. Minsan nga sa inuman, di ba? Pag nagiinuman, minsan umiiyak pa. Tapos doon niya nilalabas lahat. Sana nung kasama ko pa siya, inalagaan ko siya. Nung kasama ko pa siya, sana iningatan ko siya. Sana nung mahal niya pa ako, pinahalagahan ko yung pagmamahal niya. Sana nung lagi pa siyang nandyan sa tabi ko, sana pinaramdam ko sa kanya na may halaga siya. Hindi tulad ngayon, wala na. Wala na siya sa akin, hindi na siya nagpaparamdam, baka meron na siyang iba. Magsisisi yan. Maniwala kayo sa akin. Tao lang din naman yan, may puso pa rin naman, kahit gaano pa kasama yan, kahit gaano pa katigas yan, tao lang din yan. Lahat ng tao may kahinaan, lahat ng tao may limitasyon, lahat ng tao kayang magpakumbaba. Maniwala kayo sa akin. Yung iba, sila lang din na nakakaalam sa sarili nila. Ayaw, ayaw nilang magpakita ng kahinaan sa iba. Pero sa loob-loob nila, nagpapakumbaba na sila. Talaga naman ka-inspired sa mga epekto ng no contact rule sa lalaki. Napapababa nito ang pride ng lalaki at naiisip ang mga mali niya. At ang pangulong epekto ng no contact rule sa lalaki is natututong lumapit at tumawag sa Panginoong Diyos Ama. Yung pangulo at pinakahuli ka-inspired. Isa sa pinaka talaga namang totoo, legit. Pag ang isang tao ay nasa sitwasyon ng buhay niya na siya ay nalulungkot, kapag ang isang tao ay dumating sa parte ng buhay niya na siya ay nagsisisi, nakaka-realize, nag-iisip-isip, nagmumuni-muni, nakikita ang mga mali niya at nakakaramdam ng pag-ibig sa isang tao at pagsisisi sa mga nagawa niyang kamalian ay lumalapit siya sa Diyos. Natututo siyang tumawag sa Panginoon at siya sa mga talaga mga epekto ng no contact na ginagawa mo. Humihingi siya ng tulong sa Panginoon. Na, siya, na sana ikaw ay bumalik sa Kanya. Na sana muli kayo magkaayos. Na muli kanyang mapata- na muli mo siyang mapatawad. Na muli kang bumalik. Muli kang magparamdam. Muli kayong magkausap. Muling magkaayos kayo. Totoo ba yung kayo inspired? Totoo yan. Sino bang pinaka nilalapitan ng tao sa mga panahong walang-wala na siya? Sino bang nilalapitan ng tao sa mga panahong lungkot na lungkot na siya? Hirap na hirap na siya? Di ba't ang Panginoong Diyos? Ang problema lang sa tao, lumalapit lang sa Diyos pag nalulungkot eh. Pag may problema eh. Pag nangangailangan eh. Pero pag okay na okay ang buhay, ang yabang, ang taas ng pride. Kahit anong mangyari, okay ka man ngayon o hindi, okay man kayo o hindi, masagana o hindi, uh, masaya o malungkot, lumapit at magpasalamat kayo sa Panginoon. Huwag na huwag kayong makakalimot sa nagbigay ng buhay sa inyo. Huwag kayong hambog upang patuloy pa kayong biyayaan at pagpalain ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay lalo nagpapala sa mga taong nakakaalala sa Kanya. Palagi niyong alalahanin na merong lumikha na laging handang tumulong sa mga problema niyo kahit pa sa inyong relasyon at pag-ibig. At ang lalaki, sa isang mga epekto sa kanya ng no contact rule, ng no contact rule na ginagawa mo sa kanya, natututo siya na ano, na lumapit at ano pa, at tumawag saan? Sa Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang Ama. Sa isang mga sikreto ng no contact rule na nagagawa mo, ang lalaki ay nagiging mapagpakumbaba at talaga namang nagiging maibigin muli sa Panginoon at bumabalik ang pagmamahal sa iyo, ka-inspired. So mga ka-inspired lang po na maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog nito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, and share na rin po upang makatulong din naman po tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, makausap ako tungkol sa inyong problema sa pag-ibig, ay pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ay po yung profile picture ko. Pakichat lang ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan na inyong problema sa relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!